Pasensya po sa lakat na mo na. Oh. Pa, ah.
Pasakay man. Pasakay man.
Pakain ka mo.
Pakatayngan.
Pakatingan.
Pira ka makabilog.
Dua.
Dua.
Sige ka din na.
Di atras di di pero rayo mo man.
Atras didi.
Siguro rayo ka.
Di lumakat ka na kay adi ka apigi malas na. Bumali na mo kaya di hapon na.
O, ko namin na gusto mo, di malalakad kami. Pero pasensya po sa lakat na mo na. Oh. Pa, ah. Ay, nadi ka pagal-pagal. Aron niya pilay kita.
Amo gaani.
Palpalaka mabayad man kita. Okay na. Yo mga idol, for this video is for entertainment, uh, for entertainment purposes only mga idol. Ang ginawa namin itong video dahil uh, gusto namin na i-promote ang kanyang uh, page. Ayan, uh, please follow kay uh, Idol Ian
Yes.
Almario.
Ay, Samson Vlog
Samson
Almario
ayan.
Vlog.
Samson Vlogs, mga idol. So maraming salamat. Uh, ako po ay dumayo pa dito sa Ticao. Galing ng Ticao, papunta dito para i-promote natin itong ating idol. So please follow mga idol. That's it.
Yes.
So mga kababayan, uh, please follow kay uh, Idol Ian Samson Vlog. Ayan. Suportahan natin yung ating kababayan. Huwag natin pabayaan.
At maraming maraming salamat sa iyong panonood.
Salamat!
Thank you.
Panonood!